Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi na nga na po kailangan pa ng Golden State Warriors na gumawa ng trade. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang game preview sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Philadelphia seventy-sixers. Kung sa simula nga po mga katrops ng regular season ay isa ang Golden State Warriors sa mga kupunan na interesado sa pagkuha kay Giannis Antetokounmpo mula sa Milwaukee Bucks sa pamamagitan ng isang trade, ay tuluyan na rin naman nga po ito na nagbago matapos ang kanilang pagkapanalo sa kanilang mga nakalipas na laban. Ayon nga po sa isang N B A analyst, mukhang malabo rin naman nga po na gumawa pa ang front office ng G S W ng trade ngayong taon dahil sa napakagandang performance na ipinamalas ng kanilang lineup sa simula ng regular season. Wala na rin naman nga po silang masyadong problema kaya wala nga po silang rason para baguhin ito. At dahil rin nga po mga katrop sa pagkakaroon nila ngayon ng record na seven wins at one loss lamang sa standings ng Western Conference, ay inilagay na nga po sila ng N B A sa ikalimang pwesto sa pinakahuling inilabas na power ranking sunod sa mga teams ng Phoenix Suns, Boston Celtics, Cleveland Cavaliers at O K C Thunder. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa game preview sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Philadelphia seventy-sixers. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, matapos nga po ang nakakapagod na road trip ng Lakers ng mga nagdaang araw, ay babalik na nga po sila sa kanilang home arena na Crypto dot com para kalabanin dito ang Philadelphia seventy-sixers. Ibig sabihin, nasa kanila nga po ang home court advantage ng kanilang laro kaya mataas na nga po ang kanilang tsansa na makuha ang momentum at masungkit ang panalo. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang bakbakan, ay inanunsyo na nga po na hindi pa rin nga dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Jared Vanderbilt at Christian Wood na pare-pareho pa rin may tinatamong injury ngayon sa kanilang mga pangangatawan. Nakalistar naman nga po dito bilang questionable si Rui Hachimura na merong iniindang karamdaman. Habang nakalistar naman nga po dito bilang probable sina Anthony Davis at Jaxson Hayes dahil sa kani-kanilang mga injury. Habang pagdating naman nga po sa koponan ng Philadelphia seventy-sixers, ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, hindi nga na po dito maglalaro ang dalawa sa kanilang mga superstar na sina Joel Embiid at Tyrese Maxey na pare-pareho may tinatamong injury ngayon sa kanilang mga pangangatawan. Kaya sa madaling salita mga katrops, sobra nga po silang underman sa kanilang lineup dahil as of now ay si Paul George lamang ang available sa kanila ngayon, which is napakagandang pagkakataon para sa Lakers na makakuha ng easy win sa kanilang mga laro sa regular season. Meron lang naman nga pong hawak ngayon ang Sixers ng record na one win kasama na dyan ang kanilang four game losing streak kaya inaasahan nga po na makukuha ng Lakers ang panalo dito.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.